Pilipinas, wala pang naitalang kaso ng anthrax simula 2019. Naritong NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Wala pang naitatalang kaso ng anthrax ang Pilipinas simula 2019 hanggang 2021. Ito ayon sa Department of Health ay kung saan hanggang sa kasalukuyang taon ay wala pa ring naitatala sa bansa sa kabila ng pagkakaroon ng pagtaas ng kaso sa ibang bansa, partikular na sa Laos. Nagbabala naman ang DOH sa publiko na hindi ito kasing dali ng flu kung makahawa dahil very low risk kung makahawa ito. Mas mataas ang tsansa na mahawa ng anthrax ang mga veterinaryo, magsasaka, livestock personnel at iba pang manggagawa na humahawak o nag-aalaga ng hayop. Gayunpaman, nag-abiso ang DOH sa publiko na maaari silang makaligtas sa nasabing sakit sa pamamagitan ng pag-iwas sa raw or undercooked meat or meat products. Ang anthrax ay dahil sa bakterya na kung tawagin ay Bacillus anthracis at maaaring mahawaan ng mga hayop sa pamamagitan ng paghinga at pag-ingest ng spores. Para sa NEWSCOOP, Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.